Sa pananaga, nauwi ang simpleng alitan ng magbayaw sa Barangay San Maximo sa bayan ng Natividad. Ito'y matapos magkaalitan ng biktima na kinilalang si George Miranda, 46 anyos, at ang sospek na si Jen Tejano noong hapon ng Martes, February 27.
Ano, habang nagiinuman sila, dumating naman itong kanyang, bali yung biktima, ma'am, bali ano rin po, bayaw niya. Ngayon, pumunta ngayon yung bayaw niya doon, galing ng bukid yung bayaw niya. At grinate lang niya yung mga kasama niya doon na nagiinuman, parang nangamusta lang. Ngayon po, allegedly itong suspect, eh, sumagot ng hindi maganda dun sa kanyang bayaw. At that time po, nagkaroon na sila ng sagutan.
Nagpambuno ang dalawa pero sinundan ng biktima ang sospek at tinangka niyang tagain ito. Pero nagawa ng sospek na tagain ang biktima sa tagiliran. Rumisponde sa crime scene ang mga pulis at sa ikinasa nilang follow-up operation, nahuli ang sospek sa kanilang bahay. Isinugod naman ang biktima sa pagamutan. Sa imbestigasyon ng mga pulis, hindi lang raw nagustuhan ng biktima ang pabalang na pananalita ng sospek.
Lahat na ho sila nag-usap-usap, eh, tapos pati yung suspect nag-usap sila ng biktima. Kasi after nung napa-medical po yung ano, na-hospital yung biktima, nakalabas din ho kagad. Pumunta dito sa opisina, nag-usap sila.
Nagdesisyon naman ang biktima at sospek na magkaayos na lang at nagdesisyon na silang hindi magsampa ng kaso. Jose Robert Invito para sa Luzon Headlines.